Nababahuan ka na ba sa lugar mo kahit na anong linis mo? May naaamoy ka pa rin. Baka naman gusto mo mawala. Pwes, baka kakailanganin mo na ito. At ito na nga, dumating na yung in-order ni Madam sa ating shop, kung san man. At ito, titignan natin ano nga ba ito. So, I think ito yung para siyang aromatherapy. Ayan, hindi siya parang, no? Aromatherapy diffuser. So, diffuser siya ng mga ganito, essential oil. So, ano tong essential oil na ito? So, baka pwede naman kasi refillan na lang natin ng kung ano man. Ayan, so tignan natin. Ito siya. Hopya. So, ang kasama niya ay ganito. So, I think ilalagay siya dito. Hopya. So, kailangan natin butasin to. Ito, buti na lang meron tayo nakitang susi dito. Yun nga lang, no? Mukhang kakailanganin natin lagi mag-refill ng ganito. Hop, hop. Pero baka naman pwede ng ano to, no puncture. So, ito meron siyang ganito. So, tanggalin natin. Ayun. So, ayun, natanggal natin siya. Tapos, I think ito, hopya, ilalagay dito. So, lagay natin dun sa dulo. Ayun na nga, lumabas na yung ayan. Tapos, on natin. Tignan natin. Naku po, baka walang battery. Ayun. Hindi pala hinuhold ng matagal. So, ganyan lang siya. So, yun yung H1. I think meron dito. So, yan pala yung mga kasama. Yan lang yung mga kasama. So, ayan. Ito yung manual. Oh. So, tignan natin, no? So, ang H1, every 5 minutes, H2 every 10 minutes, H3 every 15, H4 every 20, tapos 30. Tapos yung H6, lagi siyang nag-i-spray. Ayan. Oo.
So, dapat H6. So, kung gusto nyo matagal-tagal, ayan, H6. Ay, mali pala. Always spray itong H6. So, kung gusto nyo tumagal yung pabango nyo, H5. Tapos, ang H7, 3-color breathing. Parang ang bilis naman. Ayan, ganyan lang siya. Pero walang nakalagay kung gaano katagal siya mag-i-spray. Oh. So, kung ako, H7 na lang siguro. Ay, H5. Para syempre tumagal din yung ano nyo, yung inyong pabango. Kung ano man yung ilalagay nyong pabango. Siguro ano to, tawag nito, kung maubos yan, para makamura kayo, bili na lang kayo yung mga maraming ano, maraming pabango. Tapos lagay yung galon-galon, tapos pili na lang din kayo na ayun yung nilalagay sa loob na ganyan. Tapos papalitan nyo na lang. So alam nyo na. So parang may katumbas na nito sa market, pero ito murang-mura lang. Tapos yung ito pamalit dito, pwede mo pang diskartehan na mas makakamura ka para freshness talaga ang inyong room. So yun lang, alam mo na kung saan mabibili yan. Check mo na lang yung kung saan mang link dyan. Yun lang, let's go!